Huwag puro adobo lutuin mo sa manok mo. Ganito naman ang gawin mo sa manok para mas level up ang ulam nyo. Kapag ganito ang ulam nyo, tsak mapapa-extra rice talaga kayo nito. Tara, luto na tayo. Bumili pala ako ng manok na kalahati lang. Sensya na guys kung hindi ko nakuhanan ng video nung nag-umpisa ako. Nilagyan ko pala iyan ng pamintang durog at asin at saka ko ito hinalo-halo. Ito nga pala ang ating mga ingredients. Meron tayong coconut milk, mushroom, at cabbage. Ang gagawin pala natin dyan ay ipipirito muna natin ang manok. Saka natin ito isasalang. Pasensya na kayo sa aming palayok. Dapat ang pagprito ng manok ay magmumukhang kulay brown. Nung nagmukhang kulay brown na siya ay nilagay ko na sa lalagayan ng aking plato. Ganito dapat ang kalabasan niya. Tiyak na magugustuhan mo talaga nito. Ito nga pala ang aking fresh na cabbage. Napakakulay talaga niya. Kasing kulay ng pagmamahal mo. Aba syempre, patuloy pa rin tayo sa pagprito ng manok hanggang maluto ito. Excited na ako makita ang kalabasan nito. Nakakagutom. So ayan na, mag-uumpisa na tayo sa exciting part. Nilagyan ko na nga pala ang ating kaldero sa kalan na may apoy. At saka natin ito nilagyan ng mantika. At syempre, painitin muna natin ang mantika. Saka natin ilagay ang mga ingredients. Nung mainit na ang ating mantika, ay inuna ko na ang sibuyas. Saka natin ito haluin hanggang maluto ito. Saka din natin ilagay ang bawang. Saka natin ito takpan at antayin na maluto ang ating sibuyas at bawang. Nung naluto na ang ating sibuyas at bawang, ilagay na rin natin ang coconut milk. Huwag din pala natin kalimutan ang lagyan ng chicken cubes. Saka natin ulit ito halo-haluin para mag-mix ang ating chicken cubes ang ating gata. Saka natin ito takpan hanggang kumulo ulit. Pabayaan lang natin siya dyan. Nung kumulo na, ay lagyan din natin dyan ng toyo para pampalasa niya. Saka ko to hinalo-halo para mag-mix ulit ito. Saka ito takpan ulit hanggang kumulo ulit siya. Nung kumulo na siya, ay ilalagay na pala natin ang ating prinitong manok sa kumukulong gata.
Tsaka natin ito ulit halo-haluin. At takpan ulit natin hanggang kumulo ulit siya. Nung kumulo na siya, ay ilalagay na rin natin ang mushroom. Saka natin ulit ito tatakpan. Ito na pala ang pinaka-last nating ingredients na napaka-fresh, ang cabbage. So yun lamang po mga ka-Gerald TV. Salamat po sa panonood nyo sa aking vlog. Don't forget, like and share and follow my page. Thank you!